Isang sementeryo sa Cebu ang ating bagong nadiskubre na may nakakapangilabot na natuklasan mula sa isang 10 taong libingan na hinukay ng isang sepulturero na kahit sino'y walang nakaalam o nakatuklas nito sa hindi inaasahan, kundi tayo lang. So tignan natin guys kung anong laman. Wala ko'y idea ani. Lahat po naman kukulam pupunta po sa impyerno. Bakit niyo ako pinagbabawalan mag-vlog dito? Masama ba?
Kulang.
Ha? Kulang?
Saan?
10 taon na to dito? Barang, no? Ano? Isa? Mas hiniwa? Ah, hiniwa yung leeg.
Mga hospital kasi binaril ng pulis. Iba kasi yung script, yung scripted, sabihin mo, yung dating ka na.
Eh, ba't nagagalit ka, kuya? Nagbablog lang naman ako dito. Grabe kayo, pinagtutulungan niyo ako. Nagbablog lang naman ako dito eh. Welcome back guys to my channel. Ito na naman ako, si Master G. Nagbabalik sa sementeryo. Nagbablog. Wait lang. Boss, tayo, pwede mangutana? Na-CR dire? Ah, wala.
Ngi, ka? CR yun.
Ihi lang.
Ngi.
Ay, ara na Pwede ra
Hindi ra tuloy yun.
Kani ang mas pinakaluma or
Dili.
Eh, kani bago na? Okay. Thanks. Ah? Iihi lang ako. Makikiihi. <laughs> Nakiihi. Wait lang, naihi ako. Dito po tayo ngayon mga master sa sementeryo ng Naga, Cebu. Ito yung hindi ko napuntahan na part. So makikita niyo itong nasa likod ko. Nasa ilalim siya ng parang bangin dito. At meron tayong masela na isi-share sa inyo na story na tungkol po sa isang tao. Lagay ko na dyan sa screen kasi alam mo naman, kasi bawal nga po kasing banggitin yung mga ganun na masiselan masyado dito po sa ating YT. 2 p.m. 2 p.m. daw nilibing, tapos inilabas naman daw ng nakita ng sepulturero ng lalagay ko na dyan sa screen yung exact time. So kung bago ka lang, hilig mo yung mga ganito, pabalik-balik tayo, <laughs> mga sementeryo at gustong-gusto mo yung mga entitled na vlogger kagaya ko, subscribe ka na. Alamin natin yung mga story dito sa kanilang sementeryo. So ito yung kanilang proper disposal. Ay, grabe, no? Mga tansya ko mga 5 o 6 na kabaong yun nandito. Alamin natin kung merong kakaibang story dito ng mga inilibing, mga punto. Dahil meron akong nakita doon na pagtanungan ko nung umihi ako sa mga sepulturero. Nung pagkaihi ko nga, naalala ko yung mga pinagtanungan ko ng sepulturero kasi kinilig ako. Alam niyo bakit? Ngayon kasi guys, ihi na lang yung nagpapakilig sa akin. <laughs> So mag-isa akong gumala, lumipad pa ako from Davao to Cebu para lang i-vlog ang ating mga request ng mga kamaster natin dito. Gastos-gastos, pero yung iba dyan magre-react lang, tapos imbis na gumawa ng sarili nilang content. Actually, balita ko gumagawa na rin ng mga sariling content eh, gumagaya na rin. Tapos, nag-ghost hunting na din.
At balita ko din eh, hindi pala entitled yung vlogger na yan. At parang ayaw makipag-collab sa akin kasi natatakot yata. Siya rin. So dito, napakaraming patay. At ito na yung sinasabi kong parang kabaong dyan sa gilid. Yung mga disposal. At meron sila rito pinaka ng mga bones or ang dami. Shout out sa iyo mga kamaster ko sa Cebu. Sa ang part ng Cebu. I love you all. See you again. Anong nilagay? Ah, ito? Saan galing yung mga Santos, sir? Santos ang tawag nila. Pati yung picture?
Oo.
Okay.
Guba ba sa amay ba? Guba sa bahay. Ito na diri.
Ah, pwede yun. Ganun, Oh, ganun pala dito guys sa Cebu.
Dito ba?
Pagka yung mga nasirang ano, dadalhin sa sementeryo.
Oo.
Ano yung dadasalan pa ng pare? O, hindi na.
Hindi na.
Ang gara, no? Hindi mo talaga masasabi kung nasaan yung mga gumagawa ng ano. Kasi malinis yung sementeryo nila guys eh. O, wala kayo sa shoutout?
Shout out ko ni April nga taga Ligas.
Ikaw, Tessie, sino yung sige, kahit hindi ka kita masyado. Ano? Sino yung sa shoutout?
Shout out sa kumaguwang, gikan sa Huto, Sungkong.
O, di ba? O sasabihin ayaw magpakita sa camera pero nag-shoutout, di ba?
Shout out sa kumaguwang.
Pastilan jud. <laughs> De, charot. Baka may gusto ko yung i-shoutout. <laughs> Magkano pa massage?
Ah, wala ray. Para Practice lang ba, practice.
Ano lang to, pang palipas. Sir, na may kabalo diri na gilubong na mga naistorya ba ana?
Ano?
Oh, yan, ako yan. Kaya lang mas active ako sa YouTube eh. Andun yung mga buong video ko. Na?
Giluglog baliog ba?
Ano? Unsa?
Yung giluglog sa liog ba?
Unsa giluglog? Hiniwa?
Anak ko, anak ko.
Ah, hiniwa yung leeg. Ah, sa dapit ana.
Pero pa mo ka nag-vlog nga.
Dugay pang undas. Hindi, okay ra. Kay kani man ang akong content, mga hadlock ba, mga haunted house. Asa dapit, sir?
Natulo di ka nang re ipatay sa amahan.
Tatlo silang ng tatay?
Sa asawa.
Pero anak niya yun mismo, yung tatlo na yun. Ano ba yung dahilan?
Isang asawa, isang dalawang anak.
Nakulong na yung lalaki na huli.
Oo, iwan ko.
Sa bahay na sila namatay.
Oh, gipatay.
Inano? Anong ginawa? Inano yung liig? Tago lang inilibing. Unsa? Sa YouTube? Ano ba yan? Baka fake yan ha? Tignan ko nga.
300 yung followers, 300.
Ito. Tingnan. Oo, yan nga. Ako nga yan. Sa ano? Doon sa YouTube.
300,000?
Oo, akin yan. Hindi ako masyadong active dyan eh. Inutusan eh. <laughs> So, inutusan. Oh, Master Gala. Hello? Hello po. Kaila ka? Shout out. O ito, nasa vlog ka na. Nanonood ka lang, di ba? Anong pangalan, te? Ha? Ah, ayaw mo? Maulaw ka?
One eternity later.
Shout out sa kumaguwang.
Gikan sa Huto, Hong Kong.
Ay, nakasubscribe pala siya, oh. Mamaya bigyan kitang sticker. Ako susunod dyan, ah. Saring. Ha? Ano yan? Wala kayo eh, sorry, natutulog pa. May natutulog pa. Grabe guys, no? Imagine, no, kung yung mga namatay na yan, eh, nilalagay yung kanilang mga kung ano-ano, mga gamit, yung iba nilalagay sa loob. Ah, sige.
Nasa sticker rin.
Sige, bibigyan ko din kayo pamerienda mamaya. Ito, atong mga magkakaapelyido. Ano daw dahilan? Adik, yung ito yung babae. Oo. Tapos ito yung dalawang anak. Hala. Ah, January 27 lang. Sabay-sabay guys. So, tingnan mo. Oh. January 27. Anong oras daw nakita? Inano? Ano? Kinilabutan naman ako dyan. Ng gabi.
Umaga.
Ay, umaga? Ano yung nagkaaway, ganon? Tapos, ah, nag-a-addict. Naku po. Alam niyo na guys, yung kakahinatnan ng mga ano, ng mga nag-a-addict. Tignan yung isang ano, isang pamilya. Ano yun? Yan lang lahat ng pamilya niya o meron pa siyang ibang anak na nabuhay?
Isa, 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 isa.
Ah, may nabuhay pang isa.
Aral.
Grabe.
Siguro patay, patay.
Eh, kung hindi nag-aral yun, di ba? Eh, pati iyon.
Hospital kasi pulis. Dito na tamaan.
Buhay.
Buhay. Parang artista no pagdating sa ospital. Parang artista.
Hindi, may nagko-comment kasi dito, lalo sa mga vlog. Sabi sa akin, bakit daw hindi ko i-proper interview, bigyan doon ng mic? Eh, on the spot nga, di ba? Nakakaba, pisti.
<laughs> Moments later.
Sir, unsay pinagkaiba ani katong sa lain, katong sa isa?
Katoliko.
Kani, Christian. Ah, iglesia?
Kahit ano, makapasok dito. Kahit ano.
Ah. Okay. Tignan nyo, may ano pa, oh, may PhilHealth. Ano ba to?
Picture, picture.
Ano? Ah, BIR. Buti pa yung patay, may BIR ID. Ako wala pa. Ang init. Tanungin natin, kahit tanghaling tapat, kung meron silang nafe-feel na kababalaghan. Kasi dito maayos na yung kanilang sementeryo, mga master, oh. Ay, andito yung mga part ng buto. Ito sigurado. Imagine mo, no, dati kang mayabang, dati kang palaaway, ngayon nasa sako ka na. Kung sakali man, ha. Hindi ko naman nilalahat. Ayan, oh. Natatawa na lang ako yung nababasa ko minsan na comment eh. Eto guys, I don't want to share negativity. Wow, <laughs> spelling. Hindi naman yung vlog ko lang ang ibinabahagi ko sa inyo. Siyempre yung buhay ko rin, yung karakter ko, yung ugali ko, na madalas na may misinterpret ng iba na ako daw maldito, suplado. Eh, hindi pa po ako vlogger. Ito na talagang ugali ko guys. Kaya pagpasensyahan nyo na kung kayo ay minsan natatarayan sa akin. Eh, kahit ipagtanong nyo po sa buong barangay namin sa Bulacan at kahit dyan sa Davao City, Wala akong kaaway kahit isa. Wala akong ichinismis. Piste kang pistiha ka.
Wow, sosyal! Wow, sosyal!
Char. <laughs> Wala akong pinapakilamang buhay kahit isa. So, wala din akong inaapakang tao kahit isa. Masaya, di ba? Ganun lang yun. Kahit mataray ka, basta wala kang inaapakang tao, hindi ka nakakaapekto sa iba. Ano ito? Ano? Oh my gosh. Oh my gosh. What's that? Pakita ko sa inyo. Unexpected, di ba? Tignan natin yung mga nasa boteng ito. Ano ang mga nasa garapong ito na nasa nitso na hindi ko ine-expect na makita dito? Ayokong hawakan. Baka sumalin sa akin yung mga negative energy. Oh my gosh. What's that? May laman. Ay, may papel? Ano yung mga yan? Ba't may ganyan?
Ang mga bote ay nakabalot sa itim na tela at meron pang buto dyan sa ibabaw.
Plastic, tignan natin. Ay nako, hindi ako naniniwala sa vlog niyan. Fake yan, si Master Gala. Eh di fake. I don't care because I believe in me. And I believe in myself. And I. Walang plastic eh. Ay! Ito, nakita ko na. Ito, oh. Yun yung plastic oh, nagko-comment. Magko-comment pa lang. Charing! Master Gala, ang OA mo minsan. Wala akong pakialam. Ito na talaga ako. Natatawa nga ako yung nag-viral. Wait lang guys ha, bago natin to usisain, to mga anong viral, nung na KMJS, 3 years ago pa naman, napakatagal na. KMJS, baka naman masundan na. Oh, kwento ko lang saglit, wait lang guys, sana suportahan nyo pa rin, tapusin nyo. Yung mga na-discover kong bungo na nilagyan ng pictures, may mga rumors na kumakalat na iyon daw, kasabwat daw ng KMJS, di umano, yung mga na-interview doon. So parang connected, pati ako daw, kasabwat daw. Hello, this is one of my dream, KMJS, tapos sasabihin yung kasabwat lang. Inggit ka. Pikit. Huwag nang didilat kahit kailang hiya. Char. <laughs> Tanong natin. Dapat pala may gloves ako eh, pag pupunta ng sementeryo. Dinaanan ko lang kasi ito, hindi ko naman expected na may ganyan pala. Bago natin itanong guys, makikihiram po ako nito. Lola, pahiram po muna. Babalik ko din to. Gagamitin ko lang tong gloves na nagpaalam ako ah. Gusto ko lang na ano, ma-check. Master Gala, ba't mo pinapakailaman yan? Eh, ba't ako pinapakailaman mo ako? Wala akong pakialam. Char. Hindi guys, kailangan din nating alaman eh. Kasi alamin kung ano yung laman. Baka mabitin yung mga subscriber natin dyan. Alam niyo naman, ayoko nabibitin kayo. Asan na? Wala. Ito.
Mananalangin lang ako, guys, ha. Panginoon, sana po ingatan mo ako kung ano man ang meron dito at ano mang enerhiya na meron dito na huwag pong sumama sa akin. Sa ngalan po ng iyong bugtong na anak na si Jesus. Amen. Nakabahan ako eh. So ito yung nakabukas na. Siguro curious yung nakahukay. Parang galing ito sa hukay. Ay! Wait lang, guys. Ano pong mga nasa boteng itim na ito? Ay! Oh my gosh! May papel sa loob. Ayoko pong hawakan ha. May papel po sa loob. Binalot sa telang itim. Naku, scripted yan, buang. Ano magiging scripted? Nakalagay nga sa sako, di ba? Hingi tayo ng tulong doon sa mga sepulturero. Kasi tignan nyo, kung titignan natin yung isa, meron parang sili. Sili ba yun? Baka naman sausawan pa. Pero sausawan, bakit may papel? Hindi kaya itong mga isinumpa sa botelya o sa bote? Tanong natin. Wait lang, ayokong pakialaman. Tanong muna natin kung ano yan. Baka alam nila. Maganda may witness tayong taga dito. Alam nila, pagdating ko, nakita naman nilang wala akong kadala-dala. Tanong natin dito. Kasi ano, iba yung pakiramdam eh. May papel eh. So guys, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na tumatangkilik ng ating video. Wala sila. Yun. Kita ang mga ano, mga bote. Kabalo ka to? Alam mo yun? Katong bote na murag gikan siya sa hukay ba? Parang galing siya sa hukay.
Ito lagi kuan lagi.
Yung mga nakabote ba? Na may nakabalot na itim na tela.
Parang ano yun, buto na kasi yun. Galing to dito ba? Baon. Baon ba? Baon.
Oo.
Kuman
Nakuha yun mismo?
Yung okay balo, basin sa buhi pa na siya mo na yung kuan.
Ano yun sa tingin mo, sir? What do you think? Nakita mo ba?
Wala gyud.
O, papakita ko sa iyo. Wait lang. Samahan mo ako saglit. Okay lang.
Ah, ano kiniya?
Dire. Katong bote na naay mga itom, itom na tela. Kamo mamaya.
Eh, tigatas na ron.
Oo, bibigyan ko kayo.
Problema bay.
Wala.
Problema bay.
Walang problema dyan. Oh, sir, dugay na ako nagba-vlog mga menteryo. Daghan na ako mga nakailang mga tao ba? Mga sepulturero, ano. Sir, hindi sa porke kaharap kita, nag-ingon ko ng ano, ng nindot ha. Sa tanan ng mga nakaila ko mga tao, mas daghan kaayo ang mga mababait ba sa sementeryo.
Ah, ito.
Kana, anong meron diyan, sir? Nakikabalo?
Kasi nga, sir, tambal mo.
Dili siya tambal, sir. Nga naman bakit may sulat?
Barang mo, barang ito na.
Barang? Ayan o, naisulat.
Ganito, ganito.
Ayan o, may picture. Ay, sir, na ay picture.
May picture oh.
Tanawa. Ito lang, wait lang. Ito kasi hawakan eh.
Oh, may picture oh.
Ay, na ay picture.
Oh.
Guys, may picture siya. Ngayon, karon lang ko nahibalaan. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Saan to hinukay daw?
Iwan ko ang Di ang ano ko sa ano yung Trabaho dito.
Bakit nandyan? Oh.
Umalis na.
Nasaan na daw?
Kami nag ano, papalit na kami.
Naki-idea, sir, kung ano yan? Sa tingin mo?
Iwan ko ng
Wala yung plastic eh. Gusto ko sanang buksan ba para makita yung iba. Huwag mong hawakan, sir. Baka maano ka ba?
Oh, hindi ko. So yata. No, pag ano yan? Tagal yun, matagal Matagal, matagal yan.
Pangkulam? Pangkulam yan sa tingin mo?
Pangkulam yan, ay. Yan yata yung mag
Sige, pag Bisaya lang si para dili ka maglisod ko. Makasabot man ko ng Bisaya. Kaysa Davao ang
Manambal, manambal.
Ah, ang tagiya na manggagamot? Dili.
Di siguro eh kay
Kay ang manggagamot man walay ganyan.
Oh, wala eh. Paano yan?
Sige,
Dire lang gibuhat sa sementeryo, dire lang.
Ah, dito lang ginawa yan?
Oo.
Sige, ano natin, ibuksan natin. Ay, te. Hindi kita papakita. Oh. Oo, okay lang. Hindi, sa akin nakatutok. Sa akin nakatutok. Dugay na ka nakasubscribe?
Oo, lagi.
Wow. Anong pangalan mo ulit?
Ah, Teresita.
Wow. Lang.
Paborito gyud Tikado.
Shout out to Madam Teresita. Pasensya na dito kita sinoutout sa sementeryo kasi dito kita nakita. Nahiya siya magpakita, guys. Paborito niya raw ako. Ay, sino yung dinalaw niyo po dyan?
Mama, papa na ko.
Ay, okay. Dugay na sila nakalubong, dira.
5 years na. Taon.
Pati to si ano pangalan mo, bata?
Ah, John Michael.
O, shoutout din kay John Michael na anak ni ate.
Oh, Teresita.
Ni Ate Teresita. Kapangalan mo yung tita ko na pasaway. <laughs> So nakasubscribe pala sila, guys. Nanonood sila sa mga vlog natin.
Pero nakakita na jud ko nimo.
Oo. Thank you, Teha, sa suporta. Sige, bigyan kitang sticker. Na, ano lang, buksan ko lang yung mga ano, katong mga garapon ba?
Ha?
Na akong nakita.
Asa?
Mga bote na nakabalot sa itim na tela.
Aman. Aman.
Gusto mo tignan?
Ano? Eh di ko.
Hindi, hindi mo hahawakan. Titignan mo lang kung paano kong bubuksan. Sige, ito. Para saksi kayo ba? Para alam nila na wala akong nilagay.
Ayun ko ko.
Ano, kano sa ka nag-subscribe tayo? Pila na? Mga pila ka years? 2?
Bago ko naka-cellphone to years.
May 2 years na.
Bago ko naka-cellphone.
Yan, para alam. Pwede mangayo, eh pwede pahawak, ikaw mag-video. Pasuyo daw.
Na siya.
Oh, total ayaw niyo magpakita, kayo mag-video sa akin. Charot. Itaas mo lang dong. Iyan. Yan. Oh, ayo ikat ha. Ah, kahibaw siya mag-video. Wow. Thank you, Dong ha. Ano pangalan mo ulit?
John Michael Oliver.
Ayan, may <laughs> nag-video, nakakahiya naman. So tignan natin, guys, kung anong laman. Wala ko idea ani. So sa mga tanan ng mga taga Cebu, bisag province, kung saan saan province ng Cebu, guys. Kung pamilyar kayo sa mga boteng ito, ano bang ang nilalaman nito? Tignan natin.
At nagdasal naman ako guys, kaya hindi na natin yan. Tignan natin kung ano naman.
Isa na naman ito sa panibagong natuklasan natin na kakaiba sa sementeryo. At ito nga ay mga bote na ibinalot sa itim na tela. Ang mensahe ko lang sa mga nanonood ngayon ay ating tatagan ng ating pananampalataya habang tayo'y nanonood ng mga ganitong gawa ng kadiliman.
IKMJS na to uli. <laughs> 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lahi ba ang pakiramdam? Sakit sa ulo. Tignan natin ha. Pakita mo tong ha. Ang laman niya. Sa pangalan po ni Jesus. Ay, may lana. Nailana, te. So, IKMJS na yan. Ma'am Jessica, tulungan niyo naman po ako baka MJS to uli. Yan. Meron po mga natuklasang mga itim na tela na binalot po sa garapon na may mga sulat. Ay, may mga pangalan. Wala, te. Tanawa, oh. May mga papel sa loob. Nanginginig ako, oh. <laughs> Ang creepy.
Mga kuan. Kabulan na kabaw. Siguro sa dumadalaw yan dito.
Hindi ma'am, galing daw po ito sa hukay. Umalis na rin yung...
Ay, oo.
Oo.
Siguro, para yung iba, hindi nakatulog sa...
Hindi, meron siyang, bukod sa ano guys, pakita mo. Meron siyang mga papel sa loob, meron po siyang mga ano, meron siyang buntot ng pagi ba to? Hindi ba to buntot pagi?
Galing yan sa ano, mga kabaong.
O tanduay baka naman.
Tanduay.
Isa pa, isa na lang. Pagtaparehas lang din ng isa pa kasi pangatlo na yan eh. Ito yung nauna.
Ay,
Ito yung nakabukas na guys na naabutan ko na po. Yan, kung taga sa Polterero ka po, paki-comment po or taga Cebu ka kung usan eh. Siyempre, kailangan natin maka-isyoso kung ano naman yun. Isa na lang, tignan natin. Wait lang dong ha. Maglala. At least kayo yung saksi guys, may mga tao dito na nandito na hindi ko po to dinala. May magko-comment na naman dyan, dinala ko raw to. Pistiha ka ba? Char. <laughs> Hindi, joke lang. Good vibes lang tayo guys. Joke-joke lang yun. Sa pangalan po ni Jesus. Iba yung pakiramdam. Ay!
May
Ay, may larawan! Tanawa. Kita dira. Ano yan?
Murag lana, te, no?
Medyo nag-aalangan nga ako na buksan ito, kaya minabuti ko na lang na wag munang pakialaman. Pero kitang-kita naman na meron ditong papel o sulat din sa loob. At parang may nakita rin akong itim na kandilang nakapatak dito.
Guys, ito may buto. Parang ito yata yung kasama po dun sa ano. Isa na lang, last na talaga.
Tanawa
<laughs> Medyo curious ako eh. Tignan natin ulit, last na to. Wala kayong ano ngayon, nararamdaman something? Wala naman. Wala silang nararamdaman kasi manhid sila.
Nag-pray kami.
Yon, yun ang pinaka-best weapon. Mag-comment po kayo ng negative energy dyan sa ilalim para po hindi umano sa atin yung mga ganito. Kasi gawa po ito ng mga demonyo, guys. Alam niyo naman. May kakilala nga ako eh. Meron daw tinatawag na kulam sa kabutihan. Ulul. <laughs> Walang kulam sa kabutihan. Ayun ang pinaniwala mo sa akin dati. Ano po? Lahat po naman kukulam pupunta po sa impyerno. Ano laman? Ay, ganun din, te. May mga sulat eh. Pwedeng buksan yung sulat?
Ano?
Buksan ko pa kaya?
Ay!
Wag na, no? Ayaw na, no? Eh, ay may pako! Ay, confirm. Merong, yung kaibigan ko si Darna, yung kung kilala mo yun, te, yung lumalabas sa video dati, yung nakakatawa, yung nakalabas ang gilagid ba? Di ba napanood mo sa video ko? Nasa yung mga kabalo na manggagamot. Ang kailangan daw sa pangkukulam, tong pako sa sementeryo. Ngayon, butangan daw, ano, kana oh, may pako guys, oh. Murag binutangan ng alambre.
Dahil kailangan nating mag-ingat at huwag basahin ang mga nakasulat dito dahil posibleng mga Latin o mga kakaibang sulat na galing sa masama ang mga iniligay dito, kaya hindi na muna natin siguro papakialaman hanggat wala tayong kasamang eksperto sa mga ganitong bagay.
Yan, kasi baka ano yan. Ano ko ba? Nagkurog. Nanginginig ako ba? <laughs> Grabe, no? 12 pieces eh. Ulitin ko, bilangin ko uli ah. Murag 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 pieces. Anong reaction nyo, te? Sa tingin mo, ano yan? Ano lang, yung reaction, personal ano mo lang? Ano? Ginamit sa masama?
Hindi ko alam.
Kulam.
Ha? Kulam? Sure.
Hindi, ang may pako, te. Sa pako pa lang confirm na eh. Kaninong libingan yung pinaghukayan? Alam, hindi kayo dito?
Saan yan?
Tagal na yan. Tagal na yan.
Ang matagal na to dito?
Mga 10 taon.
10 taon na to dito?
Sure?
Dugay na kita diha. Dugay na.
Ah, 10 taon na, hindi, itong sementeryo, gaano nakatagal?
16 years.
Tapos nakikita nyo yan, mga 10 taon na nandyan. Hala.
Sa mga unang hinukay pa yan.
Kita nyo guys, oh. Minsan hindi natin sinasadya ba, ginagamit tayo ng Diyos na makatuklas ng ganito. Kasi 10 taon na palang nandito, wala pang nakatuklas. Ngayon lang na ano sa vlog natin.
Hindi ka dumating, hindi yan na saan.
Pero ano eh, iba yung, ano mo talagang una pa lang eh. Ayan oh. May papel siya, may mga nakasulat. Ayaw na po namin buksan guys kasi baka, ano?
During editing, napansin ko na parang umangat yung pako sa loob. Samantalang medyo naka-slant yung posisyon ng bote kahit ako ay nangingilabot ngayon. At kung tatanungin natin paano naman nangyari yan, eh nakatakip pa ang bote.
May papel?
Ano yan?
Grabe. No? Barang, no? Ah, ganyan ang ginagamit sa barang. Grabe. Uso pa rin pala talaga dito sa Cebu yung mga ganyan.
Uy, marami yan dito, no?
So yan po, oh.
Ay, dili sa kuwan. Sa
Maganda. Diyan na talaga siya nakalagay. Sino yung unang nakalibing dyan? May idea kayo, sir? Kasi may nakita, may nakasulat na Raul eh, oh. Raul lang nakalagay.
Anang actual, hindi scripted. Iba kasi yung scripted, sabihin mo, ganito yung gawin natin. Parang nag-acting ka lang ba?
Eh, ba't nagagalit ako? Eh, nagbablog lang naman ako dito. Charot. <laughs> Hindi, joke lang. Salamat pala kay ate ha, sa pag-assist sa atin at kay John Michael, yan. Oh, shout out sa inyong mga classmate ba. Pag-subscribe na tanan. Bakit niyo ako pinagbabawalan mag-vlog dito? Masama ba? <laughs> Charot. Hindi, joke lang. Ano, ano? Ano sabi mo? Grabe kayo, pinagtutulungan niyo ako. Nagbablog lang naman ako dito eh. So yan, success sila sir. Nakita nila wala akong kasama.
Guys, ihi na lang yung nagpapakilig sa akin eh.